Yun, good afternoon mga travel. Pauwi na kami. Kasi hanggang alas 5 lang yung ano, paglitaw, hanggang dapat alas 5 wala nang tao. Kasi mag-ano, yan yung oras nila dito. Ayun. Pagpunta nyo mga travel dito sa Paglitaw, ang entrance niya 100. Tapos 800 yung cottage. Ayun, oh. Meron 1.5. Depende po sa inyo kung ano yung pipiliin nyo. Yan, pauwi na yung mga travel na yan. Kanya-kanya ng bihis.
Pila pa.
Ano? Uwi na tayo, uwi ka pa. Oh, pero, kaya, kaya. Ala ka. Wag, wag, bawal. Pero, maayos si Ian.
Ate, ate. Maganda ka pa dyan, ate.
Shout out nga pala sa kasama ni Ian, si Mamo.
Ate, ate, kapatid mo ba yan?
Muna tayo. Hoy, okay, okay lang eh. Kaya, kaya. Ate. Wow, kamatik tayo. Yun mga travel, pauwi namin. Oh, naghahanda na yung mga samahan ko. Naghahanda na yung mga laking motor riders. You know? Kaya yan, bibit-bitin.
Si Atwell ang bagal mag-ano, no?
Angkas, angkas na lang, ay ano na lang sa akin yan. Doon muna sa akin yan.
Si Atwell.
Hiramin ko muna, doon muna sa boarding ko. Ay, ginagamit pala sa bahay.
Make up pa yata si Atwell eh.
Yeah.
Si Atwell nag-make up pa. Tagal.
Mag-make up ba si Atwil?
Oo, asan? Ayun, oh. Ayun, oh, kanina pa doon.
Ang tagal ni Atwil dyan. Katukin mo!
Nagpalit ng ano, ng pamper, ano.
Katukin mo, baka may kasama dyan. <laughs> Pero mahal si Yan. Katukin mo yan. May kasama yan. Atwil. <laughs> Uwi na tayo. Ha? Mauna na. <laughs> Ba't ang tagal? Ako na nga magdala nito. Kay U-born to eh.
Chap, chap. Hindi, ako na yan.
Ah. Kanino yun?
Sa Pasig na lang tanggalin to.
Pasig ko na lang kunin.
Oo, kasi kaya
Lagyan mo tape mamaya.
O, pagkain natin ng bata.
Okay. Ah.
Apo.
Kuya, iba na lang namin si Ian.
Ha? Wag. Masayang araw, ma'am. Ay, masayang hapon.
Ano, cloud nine tayo, cloud nine. Cloud nine.
Wag na, wag na. Babangking pa tayo.
Request ni sir yun.
Laka. Sir.
Kaya mo ba?
Kaya, kaso paano tayo magpipicture dun? Gabi na.
Ba't may kaso? Ba't may kaso? Hindi ka magka-cloud nine? Adi mag-chuwi ko kaya mag-cloud nine.
Matik. Batchoy muna tayo, batchoy.
Si Atwell, ang tagal. Picture nga, picture nga.
Secretary namin. Ayan o. Secretary.
Ang tagal nung nasa
Video to, video. <laughs> Video.
Tagal kasi nung nasa
Kanino cellphone? Kanino cellphone? Ayan, kay ano, kanino, yan, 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 yan. February, yan. Ay, di, January lang, January lang. Game, game, game. Game. Hey, hey. Oh, ang ganda talaga natin tingnan.
Oh, mukha-mukha.
Hey, hey. Ala. Yay, hey. Hey, yay, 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 yan. Tabi ka dun. Hey.
Gago, may brief.
Ay, isa pa, isa pa. May brief daw.
Yan kasi parang tanga eh.
One, two, three.
Isa pa. One, two, three.
Tagal naman ni Atwell.
Sa labas mamaya.
Ay, Nera. Nagpalit yata ng ano.
Tibak. Nagtibak. Nagpalit ng tibak. Eh, ito mga ka-travel dito, ah. Pag dumating kayo dito, dito kayo magluluto. Ayan yung mga lutuan. Patay, nag-iwan pa ng bakas yung Malate Riders, may mga kahoy-kahoy pa. Ayan, oh, mga travel, oh, yun. Oras na para umuwi na tayo, mga travel. Ano, nagpalit kang tibak, bay? Ano po, ang tagal-tagal mo naman. Uwi na tayo. Bye, uwi na tayo. Tara. Maglalakad pa tayo, mga 5 minutes pa yon, di ba? 5 minutes. No? 3 minutes? Ah, 3 minutes. 3 minutes. Ah, lapit lang, 3 minutes. 2 minutes and 1 seconds and 30 seconds. <laughs> 2 minutes and 1 seconds and 30 seconds and 1 seconds. <laughs> One. Okay, hanggang dito lang muna mga travel kasi maglalakad kami doon sa bundok. Ayun oh. Doon.